Sino ba talaga ang mastermind sa inyong dalawa?
Thank you po.
Sabi ni, ni Bryce Hernandez, kayo po, engineer. Si
Your Honor, ah, yung pong ghost project na yan, ah, talaga pong wala po akong alam sa ghost project na yan, Your Honor. Ah,
Mister Chair, with the indulgence of uh, Senator J B Ejercito.
Senator uh, Erwin Tulfo is recognized.
Mister Chair, can we ask this person to show cause, uh, uh, order a show cause order for him today bago natin i-cite for contempt? Last week pa ito, datulong, dalawang hearing na itong nagsisinungaling sa mga taong sa baba, lahat may kasalanan, ikaw wala. District engineer ka, hindi mo alam na may ghost project, wala ka ring alam, lumobo yung budget mo. Hindi ba dumadaan sa lamesa mo yan na lumaki yung, yung uh, pondo mo? I, I will uh, move, Mister Chair, that we cite this person in contempt for lying before this uh, committee, Mister Chair.
There is a motion to cite in contempt of the committee, Engineer Henry Alcantara. Any objection? Hearing none, you are cited for contempt. Thank you. Senator J B.
Ah, Engineer Bryce, sige, tuloy nyo. Ano po ang naging papel ni J P Mendoza dito? Siya ba ang arkitekto? Isa sa mga arkitekto na modus?
Ah, Your Honor, actually, involved nga po si Engineer J P Mendoza, ako, si, at saka po si Boss Henry, at saka isa pa po naming project engineer. Inamin
Sino yung isa pang engineer?
si Engineer Paul Duya po.
Mister Chair, paki ano rin, baka if he can also subpoena that uh, Engineer Paul Duya.
So ordered.
Your Honor,
Ah, nandito siya.
Please proceed.
Your Honor, ah, approve po ba yung ano, yung legislative immunity?
Nag-roll na. Nag-roll na.
Apo, maraming salamat po.
So, basta siguraduhin mo lang, totoo lahat ang sasabihin mo. Ah, kasi may tatanungin din ako sa iyo.
O, opo, opo.
Eh.
So, ikaw, ito man na siguro yung modus mo para malaman ng committee because in aid of legislation, yan ang gusto natin malaman. Ituloy mo na lang. Ikwento mo na lahat-lahat.
Ah, yan, yun nga po, yung project na yan, meron po kaming sharing na ah, pag kumita po, si Boss Henry po merong forty percent, ako po may twenty percent, si Engineer J P meron po twenty percent, at si Engineer Paul Duya meron din po twenty percent.
one hundred, lampas na yan ah.
Hindi po.
Ano yon sa portion nyo lang.
Yung sharing po kung magkano po lahat, yun po parang meron pong certain percentage kung magkano po yun naging kita, yun po yung hatian. Pasensya na po, hindi ko lang po naliwanag na maayos.
Pero, tanong ko, Engineer Bryce, paano, bakit nyo naisip yung ghost? Kasi alam mo, minsan, matatanggap pa natin kung may konting pakinabang pero gagawin niyo yung proyekto eh. Ito wala talaga. Paano niyo naisip? Bakit ba? Ano rason? Tumaas ba tara? O tumaas ang uh, cost? Bakit hindi nyo ginawa yung mga proyekto?
And isa na nga rin pong ano, isa na rin pong kasagutan yung tumaas po ang tara.
Ano po yung tarang nyo? Kanino napupunta?
Ah, sa proponent daw po, sabi ni boss. Ah, honest, wala po akong direktang ano, ah, pakikipag-usap sa proponent.
Um, Engineer Alcantara, uh, D E, uh, sino po yung proponent?
Ah, sabi mo, Boss Angeles, yung dating D E yan, di ba? Raul Angeles?
Hindi po, wala po akong binanggit na Angeles po.
Ah, sorry.
Uh, Engi- Engineer Alcantara, sino po yung proponent na sinasabi ni Bryce?
Hindi ko po alam sa kanya, Your Honor. Every time po na may tatanong sa kanya, puro po ang turo eh sa akin. Maliwanag ba naman po rito na sinasabi ng mga contractor na sila po ang kausap dyan, Your Honor.
Hindi, pero uh, under oath po kayo, Engineer Alcantara, para mabawasan na nyo.
Yes, sir. Opo.
Turuan nyo na kami, malam- malaman na, tulungan nyo na kami malaman ng katotohanan. Total, andyan na kayo sa ganitong pos- posisyon, sitwasyon.
Yes, Your Honor.
Sino po bang mas mataas na opisyal ang nakakaalam nito o may kinalaman nito? Whether insertion o pinayagan yung inyong modus, meron bang mas mataas opisyal ng D P W H? Meron bang legislator na, sinas na yan ang sinususpetsahan? Dahil, sige po.
Your Honor, ah, pagdating po sa funding, gaya po ng sinabi ko dati, kami po ay nagsasubmit ng wishlist sa regional office po. Wishlist po na nanggagaling sa amin. At after po niyan, sinasubmit po nila sa central office. Regarding po dun sa mga insertions po ng ah, sinasabi niyo po, wala po kaming alam po doon eh, Your Honor eh. Kasi po, gaya nga po nila Usec Cathy at sila Secretary, tinatanong po nga po nila, tinatanong niyo po sila dati kung sino po kasi po, eh, hindi, wala po sa level.
Yung proponent, hindi nyo alam kung sino? Sa level nyo?
Yung, yung pong ah, regular po na dumadating po sa district na under po sa N E P, sa N E P lang po ang pinag-uusapan po natin.
Sinong U S E C ang sinasabi nyo may alam nito? Yung mas mataas sa inyo?
Di po, ah, ang sinasabi ko po, ah, dini-, tinatanong niyo po dati sila uh, Usec Cabral because they are the planning. So kami po, hindi po namin alam po sa level po namin yung sa mga ganyan pong funding, Your Honor.
Dahil nung huling uh, pag, pag uh, appear dito ni Congressman Toby Tiangco, may mga dala siyang dokumento. Al- at doon sa kanya pinakita, Mister Chair, marami po ang insertions at bigla bumukol, lumaki ang sa Mindoro at sa Bulacan. So, yun po ay na documented, do, dala ni Congressman Tiangco. Hindi niyo pa i-confirm, uh, Engineer Alcantara, na may alam, may alam kayo doon.
Hindi ko po alam, Your Honor, talaga po. Pagdating po sa funding, Your Honor. Thank you po.
Sino ba talaga ang mastermind sa inyong dalawa? Sabi ni, ni Bryce Hernandez, kayo po, engineer. Si,
Your Honor, ah, yung pong ghost project yan, ah, talaga pong wala po akong alam sa ghost project na yan, Your Honor.
Mister Chair, with the indulgence of uh, Senator J B Ejercito.
Senator uh, Erwin Tulfo is recognized.
Mister Chair, can we ask this person to show cause, uh, uh, order a show cause order for him today bago natin i-cite for contempt? Last week pa ito, datulong, dalawang hearing na itong nagsisinungaling sa mga taong sa baba, lahat may kasalanan, ikaw wala. District engineer ka, hindi mo alam na may ghost project, wala ka ring alam, lumobo yung budget mo. Hindi ba dumadaan sa lamesa mo yan na lumaki yung, yung uh, pondo mo? Mister Chair, I think this person is lying, so we have to ask him to show cause why he should not be cited for contempt today.
Please respond, uh, Mister Alcantara.
Your Honor, ah, kami naman po pag lumalabas po sa G A A, ini-implement lang po namin yung project, Your Honor. At hindi po namin alam kung uh, uh, saan po ng ano yan, Your Honor. Actually po, yung sinasabi ko po sa ghost project, ah, talaga pong wala akong alam dyan. At magpapatuloy naman po itong project engineer na nandito po sa tabi ko kung paano po nangyari yan. Ah, yung pong sinasabi ng project engineer na Paul Duya, ay kasama po nila yan, Your Honor.
Mister Chair, unacceptable, and therefore I file, I, I, I will uh, move, Mister Chair, that we cite this person in contempt for lying before this uh, committee, Mister Chair.
There is a motion to cite in contempt of the committee, Engineer Henry Alcantara. Any objection? Hearing none, you are cited for contempt. Thank you.
I'll wind up uh, for this round, uh, Mister Chair. Uh, Engineer Alcantara, um, kayo, yung inyo pong mul- ah, distrito ay multi-awarded dahil sa high ut- utilization and disbursement rate, tama ho ba?
Yes, Your Honor.
Eh nakakaano, Mister Chair, uh, magwa-wind up na po ako. Ah, doon daw kasi, kahit na halimbawa thirty percent pa lang ang progress billing ng contractor, ay forty to fifty percent na raw ang sinasabi, ang nakukuha nilang cheque. Bakit ito nangyayari yun? thirty percent pa lang ang sinisingil pero ang inyong binabayad nasa forty to fifty percent na.
Uh, yeah, that's your last question because your time is up.
Your Honor, ako po kasi nagdidepende lang po ako dun sa statement of work accomplished na pinipirmahan po ng tao ko kung ano po ang accomplishment na nasa field. Sila po kasi ang nagse-certify po ng Your Honor. Thank you po.
Thank you, Mister Chair. Siguro, last na, Bryce, sino ang proponent? Alam mo ba? Ayaw kasi sabihin ni Engineer Alcantara eh. May alam ka ba? Sabihin mo na para may inyong immunity na sa'yo.
Ah, ang ang sinasabi lang po sa amin ni boss, wala po akong specific kagaya po nung sa iba na sa ibang senators po na nabanggit ni boss. Pero ah, dito po, wala po siyang specific na sinabi kung kanino po.